General. A'udhu billahi. Ngin i gamiten tanu basa?
Tagalog,
Tagalog, Ilonggo.
Tagalog.
Ang Muslim ito na. Matag sa gila eh. Tiempo bro, provincial commander pa sa kami sa Cotabato.
Uy, ang
Una-una, General. Sa ngalan ng relihiyong Islam.
Silent kanu bu a.
Silent lang, silent.
Islam. Okay, narinig ninyo. Voluntary, gusto niyo sumali sa Islam. Wala bang ni isang taong nag-pressure sa inyo para yakapin o pasukin ang relihiyong Islam?
Marami akong kaibigan, pero circle lang nakakausap.
Pero
nagpapasalamat ako
Alhamdulillah. Bago ka bibinyagan, Islam, may pangalan ng relihiyong
Back to back.
Ipinadala ng Panginoong Allah sa atin lahat sa pamamagitan ng pinakahuli sa kaniyang propeta, ito si Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mas nauna kay Propeta Muhammad si Propeta Jesus. More than 500 years ang pagitan ng dalawang propeta na ito. Kasi pinakahuling propeta sa mga Israel, itong si Jesus. Tapos noon, si Propeta Muhammad. At yun na rin ang pinakahuli sa lahat-lahat ng propeta.
Pangalan ng Islam na ipinadala ng Panginoong Allah sa atin lahat sa pamamagitan ng pinakahuli sa kanyang Islam eh, surrender sa Panginoon Allah. Kapag niyakap ng tao ang relihiyong Islam, matatawag siyang Muslim, maging sino man siya. Maguindanao ba siya katulad namin? O Ilonggo, o Ilocano, o Tagalog, o Arabo, o Amerikano? Basta oras na tinanggap mo, niyakap mo ang relihiyong Islam, ikaw ay matatawag na isang Muslim. Ang una-unang haligi ng relihiyong Islam, yung tinatawag na asyadatan. Ang ibig sabihin ng asyadatan, mag-witness ang taong papasok sa relihiyong Islam na walang ibang Diyos na dapat sambahin maliban kay Allah. Ayaw ng Islam yung maraming Diyos. Mga Diyos-Diyosan dyan, kahit nga yung hindi karapat-dapat tawagin ng Diyos ay tinatawag na Diyos. Yung mga kahoy na yan, mga bakal, mga bato, mga nasarin, wala eh. Saan kaya nilagay ng tao ang kanyang pag-iisip? Bakit ka sasamba sa isang kahoy na ikaw pa ang lumikha? Ikaw pa ang nagpintura nito? Mag-witness ka na walang ibang Diyos na dapat sambahin maliban kay Allah subhanahu wa ta'ala at si Muhammad ay propeta ng Allah. Ibig sabihin, di ibig sabihin na si Muhammad lang ang kanyang propeta. Napakarami. Galing kay Propeta Adan, si Noah, si Abraham, si Isaac, si Ismail, si Jacob, Solomon, Jesus, si Moses, si Aaron, lahat. Lahat-lahat ng mga propeta na yan ay nirerespeto ng bawat isang Muslim. Hindi Diyos at hindi anak ng Diyos. Dahil ang Diyos hindi nanganak at hindi ipinanganak. Walang tatay, walang nanay, walang anak, walang asawa.
Memory full na ya.
Walang mas nauna sa kanya at walang mas nahuli pa sa kanya.
Huh?
Mabasa mo yun sa Allah subhanahu wa ta'ala sa Holy Quran ang mga salita na yan.
Ni Arkalaman. Ito ba pare? Gusto ko lang magkuha.
Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad.
Ito si To.
Kaya yun eh, kapag ka isang Muslim ay magdarasal, direct yan sa Panginoong Allah. Wala nang kurbada-kurbada. Direct na sa Panginoong Allah. 5 times a day magdarasal ang isang Muslim. Kaya, i-interview ko ng ABS-CBN mo tungkol sa araw ng mga patay.